Eh, Jovi, Nasaan ka na ba?
Tanungin natin.
Nasa South Africa. How's your experience sa airport? Ay,
Ba?
Taray nun.
Pinakita ko muna.
Ay, ang ganda ng
Hello, girls. Can you hear
<laughs>
sky! Ang ganda.
me? <laughs> Pinakita ko muna yung opening nung summit about an hour ago. At syempre, talagang nasa Africa ka, kung kakantahan ka ng mga grupong katulad no, ng Waka Waka. Hindi ba?
Waka waka eh eh.
Alam ko na si Shakira kumanta nun.
Oh.
Oo.
Pero kinanta
<laughs>
<laughs>
nila, so it sounded more authentic. I think so, natuwa yung mga summit attendees or mga delegates ano, because of that opening number kanina. Kamusta kayo? Hindi ako nasurot.
Oh, that's nice.
Ah, hindi nasurat.
So wala ring nag-hello sa'yo na ano, na daga, mga ratatouille?
<laughs>
O, wala. Pero I think it's because siguro parang hindi ako masyado nagkaroon ng time para maghintay sa mga gates natin. Parang mas matagal yung pila kahit na 3 hours before ako nagpunta sa NAIA 3. Ano, ay parang ang tagal ng pila ko doon sa, hindi sa ticketing eh, it's more of doon sa immigration. Ang daming tao eh. So doon, tas, paglabas na paglabas ko doon, eh, parang boarding na. So hindi ko na nakuha yung need na umupo doon sa mga famous metal benches or syempre wala na doon yung <laughs> rattan chairs. Ano. So no chance. Talaga nung nakita ko nga si Karen Davila, dire-diretso na kami doon sa eroplano. So ganun lang kabilis. Kaya hindi ako nasulat.
Hindi ko alam kung sasabihin ko na, naku, ang swerte mo kasi hindi
Eh, bigyan, oh.
<laughs>
ka nagtagal dun sa loob kasi baka naka-experience ka ng surot o sabihin ko, ang hirap naman
Sana all eh.
Yeah.
nun, ang tagal mong pumila sa immigration.
<laughs> Oo.
3 hours?
Teka ha.
<laughs>
Oh, okay.
Yeah. Teka lang ha. I-adjust ko lang ha kasi baka sabihin eh, producer ako, hindi ako marunong mag-adjust ng camera ko ha.
Oh.
Wait a minute.
Baka pwede mo kaming ano din, bigyan ng overview dyan sa Partnership for Health City Summit para maintindihan naman nila ano ba yung summit na yan.
Yeah. Okay, so basically tayo, di ba, as a program, we are, hindi naman tayo devolving, pero alam niyo, nagre-regionals na tayo recently, di ba? Riza, hello there, at saka si Mase at saka si Chiki, alam nila na yung ating programa ay nagre-regional, nagpupunta mismo sa mga cities kung ano yung mga lagay ng ating mga subscribers, so yung mga viewers natin from the cities talaga or sa mga provinces.
Yes.
So parang ganito ito. Imbis na national yung scope, so itong Bloomberg Philanthropies, pati po ang World Health Organization, tinatap yung mga cities para sa mga proyekto na pwede makaapekto sa mga residents. Ano? So far itong summit na ito, Ay merong members na 73 cities from around the world, affecting around 800 million citizens or people. So bakit ganun lang? Ano? Mas marami pang city sa buong mundo pero parang laging meron lang representative per country. Parang sila muna as models, tapos eventually mas maraming cities sa pwede gumaya sa model na yon para mas maging effective yung mga strategies. Ano? So ang focus ay the little things, yung mga di-discuss natin sa mga mojos natin. Like simple as yung ano epekto ng mga humps na yan, yung mga speed deterrent sa mga kalye, o kaya ay mga calorie count para sa mga bata, o kaya ay sa mga restaurants, ano, yung makaka-apekto sa mga health natin na hindi natin alam.
Hmm.
Pero eventually, hindi lang tungkol sa health, kundi dahil nakaka-apekto ito sa ekonomiya ng bawat city and eventually the country or the region, tapos ay buong mundo na ay apektado. Parang ganun yan.
Ah.
So, it's the seventh year, although two summits pa lang sila.
Hmm.
This is the second one here in Cape Town. So, parang marami ang nagagawa. Ang pinaka-member natin bilang bansa Pilipinas ay Quezon City, our largest city. Alam niyo naman yon.
Oh. Mm.
So, sila yung delegates dito na nakakausap natin. We'll give you that report tomorrow para malaman kung ano yung participation natin bilang bansa represented by Quezon City.
Hmm. Hmm.
At saka bakit sa Cape Town? Although ang ganda ng background ni Jovi, no?
Sobrang ganda ng sky, 'no?
Parang ang sosyal.
Parang ang ganda ng weather
Ginanap
<laughs>
diyan.
dito sa Cape Town because ang daming ginawa ng Cape Town as a city na naging model ng buong South Africa.
I see.
So parang ganun ang gusto mangyari. Like, halimbawa, kung Quezon City will be successful doon sa funding ng mga programs na yon, pwede sa gayahin ng Manila, ng Mandaluyong City natin, at saka ng iba pa like Makati, Taguig, and even yung iba pang mas malayong lugar o sa mga ibang regions.
Mm.
Hmm.
Nice. Sorry, bago ka namin pakawalan, Jovi, anong oras na ba dyan?
Yes.
At saka ano yung specialty nila dyan na food? Food pa rin talaga!
Oo nga, may chance ba
Pagkain.
Okay, teka muna ha.
<laughs>
Titignan ko lang yung oras ha.
makapag-ikot-ikot, Sir Jovi?
It's 11:13 p.m. Ah, oo, AM.
AM,
AM.
So
oo.
AM.
almost noon.
Kayo ay paggabi na. O, mga 5 hours yung difference
Oo.
Oh.
natin. Tinatanong ni Jenna kanina kung ano yung weather. Nasa mga below 18, ano. Medyo mainit yan kasi noon time. Pero malamig
Sarap, below
Oo.
talaga siya ng afternoon hanggang gabi.
18.
Meaning kailangan ka, sweater weather, cardigan weather, tulad ng
Wow.
Ay, kaya
gusto.
Sarap.
Alam niyo naman.
pala nagpapasalubong ng maraming
Oo.
Kaya.
cardigan kay Paul.
<laughs>
And what is for lunch, Sir Jovi? Dahil lunch na in a few
Oo, malapit na, eh.
No.
minutes.
Sorry, Riza, sorry. Ulit.
What is for lunch? Anong magandang pananghalian dyan? Ano masarap kainin dyan sa mga ganyang lugar? Hindi pa tayo nakapunta dyan.
Ako din, di pa ako
So siyempre,
Ako din hindi pa.
nakapunta diyan, eh.
mamaya magko-convention food lang ako. So ano yun, ano, hindi talaga sa South African <laughs> food. Pero kagabi, natry ko na kasi sabi nila, unahin, dahil Cape Town to, seafood or beef, yung dalawang yon ano.
Oh, oo.
Sabi nila kapag nandito ka sa Cape Town. So pareho kong tinry yun kagabi sa opening dinner.
Ay.
Masarap ang seafood kasi malapit to sa ano, no, sa karagatan. At saka masarap din yung beef.
No.
Ay, panalo.
So yun lang masasabi ko. Ngayon lunch, convention food. Alam niyo naman kung ano yung nandun saan, yung nakakainin.
<laughs>
Ano. Pero siguro I'll be able to have a chance to see you mas more exotic. Ano? Like sabi nila, I should try ostrich meat soon. Baka gawin ko yun.
Ay, inggit ako!
Ostrich.
Kakain ko kayo.
Sige, kung ano bang
Wow!
Teka muna.
lasa nito, kung may panapat ba to? Kasi manok yan, di ba? It's bird.
Malaki.
It's a bird.
Basically, oo.
It's a bird.
Malaking, oo, bird.
Mm.
<laughs> Biggest.
So, tignan natin.
So see, nakita ko sa mga menu yun dito eh. Parang affordable siya. Parang less than 300 pesos sa equivalent natin. Pwede ka na makakuha nun.
Uy, panalo, ah.
So try natin yon. Pero anyway, hindi ko lang kung nahanda nila. Inggitin ko kayo kung nasaan tong, hindi ko kayo madala doon sa, wala kasing roof deck. Alam niyo naman ako, di ba, like, maski si Mase, kapag <laughs> nagre-report sa iba, sinasabi ko, papiliin niyo si Mase na magandang lugar. Pero ako ngayon, nandito ako sa convention, just outside the convention hall sa Westin. Ano. Pero nagkuha ko ng mga pictures ko para makita niyo itsura ng Cape Town. Hindi siya ganun kalaki, pero mountain, city, dagat. Hindi ko lang kung nakikita na ngayon.
Oh, wala pa.
Sige nga, patingin nga ng mga pictures na
Kita ba? Pinapakita ba?
Patingin naman nung
to.
Wala, wala pa.
ano, nung ating mountain, dagat, para maano.
Yeah.
Ah, nilabas na daw pala kanina. Nakita na kanina.
Ah, nag-preview tayo.
So lumalabas sa kanila. So yun yung kuha ko.
Nagdadaldalan lang tayo. Eh, baka pwede naman pakita ulit.
Dahil nung nagkaroon ng chance.
Ayun!
Ayun! Oh, nice.
So makikita nyo, merong, hindi ko alam kung mapapakita yung meron ako, yung kita ako dyan. Ang nasa
Yan.
Ayan.
likod ko, ang tinatawag na Table Mountain. Table Mountain kasi plateau sa Riza, Maricel, and Chiki.
Yes.
So mamaya, dyan ang dinner ng delegates. So excited ako dyan kasi pupuntahan mo talaga yung flat portion of that mountain na nasa ano daw, ano, nasa mga listahan ng best places in the world.
Nice.
So I'll go there tonight for some ano. Bibigyan ko kayo ng details tomorrow.
Wonderful.
Oo.
Bongga.
Well, masarap tingnan yung ano niya ngayon, no?
Sige. <laughs> Alin?
Yung view, blue on blue on blue. Blue yung jacket o coat, blue yung ano, parang umbrella sa likod, blue skies.
Yeah.
At saka napakaaliwalas, no?
Oo, ang parang ganda ng weather.
Oo.
Ng dating ni Sir Jovi. Sir Jovi, maraming salamat.
Oh.
Mag-ingat ka dyan. Yung buong storya, I believe tomorrow,
Tama.
Yes. Yes.
marinig na natin.
Tama.
Yeah. See you tomorrow.
Enjoy. See you tomorrow.
Yes.